Hindi ko dala. Nasa bang? Na may kapitbahay?
Oo.
Diha ka, oh, lingkod diha, diha, istorya sa ta. Katong saad na ko nga bugas gahapon nga nagpalit ka. Hindi ba ingon ko mahatag ko? Imo na na ha.
Amot kay kol.
Sana makatulong yan. Padabang na. So thanks God, guys, na natuntun ko yung kubo nila, guys, oh. At dito yung bata. Okay na yung tuhod.
Okay na sir.
So yan, welcome back to my YouTube channel, no. Ayan, Ghost X 42. Ayan guys, for today's video, ayan. Nakikita niyo yung upload ko nung isang binatilyo pala, no, ang nakapak sa punso ni George. Ngayon sa karugtong, kita niyo naman na ginamot ni George kasi hindi naman may pagkakaila, guys, na sobrang bait talaga ni George, no. Ayan. So pinagaling ni George, no. Ginamit lang yung grabe, napakapang mapangyarihan talaga, no. Kapangyarihan talaga si George. Ginamit lang yung ano, lupa, no? Pinahid lang sa may ano, may bukol na paa. So ngayon guys, gaya ng nasabi ko, pupuntahan ko yung binatilyong bata, no? Sana matuntun ko yung kubo, no, na tinitirahan niya. At kawawa naman guys, gaya ng sinabi ng bata, papunta sana siya bili ng bigas, no? Okay, kahit 1 kilo lang daw, at promise ko na uwi ka na lang, bigyan lang kita ng bigas. Ngayon, magaganap guys. May dala akong bigas dito, mga 3 kilo siguro to. Ayan. At saka, ano, noodles, no? May noodles akong dala guys. Hindi ko na lang ipapakita dito sa loob. Iabot ko, no? At sana matuntun ko yung bata at saka kubo na tinitirahan. No? Hindi ko na lang pinabili ng bigas. Ngayon ko, no, ibigay sa bata. So shout out lang sa inyo lahat dyan. Ingat-ingat kayo lahat dyan sa work, no? Always pray to God lang tayo and don't skip us guys, ha. So, hindi pa po nakadalaw yung YouTube channel ko. Ayan, Ghost X 42 po. Muli naman nagbabalik. So ngayon, iabot ko itong kunting bigas na dala ko para na matupad, no, yung promise ko sa bata. At sana pray nyo guys na matuntun ko yung kubo, ang bahay nila. So wag natin patagalin to, no? Tara, samahan nyo akong hanapin ang bata. So guys, magandang araw, no? Ano mang oras nyo mapapanood tong video na to. Ayan, shout out sa inyo lahat yan. At maraming salamat sa pagtangkilik ha sa mga uploads ko at upload ni Mark, no? Kuya Mark Adventure, yung anak ko. Ayan, sana guys, makita ko yung bata, matuntun ko yung kubo na tinitirahan niya, no?
At sabi niya may kubo na dito. At tinupad ko yung sinasabi ko na bigyan ko siya ng bigas guys. Ito. Pasensyahan niyo na, konti lang to. May noodles to guys sa loob. Kasi kawawa naman kahapon sabi niya may ano daw. Bili daw siya ng bigas isang kilo lang. So kawawa naman, isang kilo lang. So sabi ko sa kanya, pasensya na guys, sinisipon ko guys. Sabi ko sa kanya, bigyan lang kita. Uwi ka na lang. Grabe, no? Isang kilo lang. So kahit may maliit din na konti lang yung bigas ko sa bahay guys, hinati ko na lang. Oh. Sana makita ko siya. Kasi ang hanap buhay nila guys, nag-reject lang, no? Reject ng mga saging. Ibibilad tapos ibenta. No? At grabe, napakabait ni George guys, kahit dahil pinatawad niya yung bata, no, na nakaapak, hindi pala sinadya, no. Kita niyo naman sa upload ko, napaka ng punso ni George tapos hindi sinasadya sa bata. Tapos may iniinda ang bata sa paa. Ngayon, buti na lang kausap ko si George, pinatawad niya. At kita niya sa uploads ko kung paano pinagaling ni George, no? Nang dahil lang sa lupa na pinahid. So grabe, napaka bait na kaibigan ko. So ngayon guys, ang target ko is hanapin ko kung saan nakatira yung bata, no? Sana mahanap ko at andyan din yung bata, yung binatilyo, para maiabot ko yung dala kong kunting bigas at saka yung noodles, no? Don't skip us guys ha. Maraming salamat po sa hindi pa po naka-subscribe ng YouTube channel ko, paki-subscribe po, no? Ghost X 42. Ayan. Gaya ng sabi ko dati guys, tangkilikin na dito natin ang mga video na may maaaral tayong mapupulot, no? No? Hindi lang sa mga matatanda, sa mga minor de edad din, no? May mapupulot, no? Tayong aral. Huwag kayong tumangkilik sa mga video na medyo malaswa, no? Medyo malayo sa katotohanan, di ba? So maraming salamat ha. Sana mahanap ko guys. Andun yung dala ko. So promise is promise kasi guys, ganun yung gusto ko, no?
Ganun yung gusto ko sa isang tao na may isang salita. Kasi yun din yung ugali ko guys. Kung ano man yung mabitawan kong salita, kailangan ko talagang tuparin. Gaya ng nasabi ko sa bata kahapon na magdala ako ng bigas, no? Kaya ngayon ito nangyari na. Yun nga lang, sana makita ko. So, let's go. Samahan niyo akong magsimula na hanapin ang kubo. Ang problema, saan ako dadaan dito? Saan ako dadaan dito guys? So, shout out ha. Naawa kasi ako sa bata guys. No? Naawa ako sa bata kahapon. Paika-ika, no? Magbili daw siya ng bigas. So, yan, dinalhan ko ngayon ng bigas. Sana makita ko. Pasensya na kayo guys, medyo magalaw yung CP ko gawa ng sa vlogging kit to guys. Gumagalaw siya, mabilis gumalaw yung vlogging kit. Parang malakas kutob ko. Babalik ako dito sa pinagdaanan ko. So, shout out sa inyo lahat dyan. Ingat-ingat yung lahat dyan sa work, no? At paki-pray guys na makita ko yung tinitirhan ng bata ha. Para may abot man lang tong kunting tulong ko. Eh, kawawa naman. Kahit hindi nanghingi guys, pero natouch ako sa sinabi ng bata na bili siya ng 1 kilo daw na bigas. Kaya sanay tayo sa hirap eh. Siyempre, pag may nangangailangan, pag mayroon lang tayo, hindi ako makatanggi guys dahil ano, no? Sino ba naman tayo para tumanggi? Sarap pa kasi sa pakiramdam pag makatulong, no?
Dito ko dadaan. So sana makasaing na to guys. Itong dala ko, makasaing na to ng 3 kilos siguro itong dala ko, 4 kilos. Makasaing na siguro to ng 3 araw, okay na. Siguro kung konti lang sila sa pamilya nila. At least makatulong man lang, pantawid gutom. May mga manok dito. Teka lang, parang may kubo dito ah, may manok ah. Uy, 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 may aso. Ito, may aso guys. Baka ito yung sinasabi niya. Ay, andun, andun. Parang yun yung binatil niya na nakaapak sa punso ni George ah. Ah, ito sa rong kubo nila. Ito, oh, yan. Kawawa naman. Ito yung... Dong? Ikaw tong gahapon nga mopalit tag bugas? Mo na inyong balay diha? Pwede ko dayon? Isum sa iro nimo. Ay, diri lang sa ta. Gawas sa diri. Diri tayo sa gawas kay murag takot kasi ko sa aso, guys. Maya na natin pasukin yan. Kaya may kauban mo da?
Ako ra.
Asa man papa day?
Paano to? Ang trabaho ko to.
Imong mama?
Ang tag-reject.
Kawawa naman. Wala na kailangan igsuon diha.
Wala.
Wala ka na eskwela.
Kuan man rin ko, Domingo.
Ay, tama din, no? Pero nag-eskwela ka.
Mm.
So ito yung bahay lang yung nakaapak sa bunso, guys. Bunso ni George, guys. Guba naman yung balay, no?
Mm.
Kamu ra diri, wala may silingan, wala kayong kapitbahay.
Sa atbang.
Ana di ko dala oh. Ana di ko dala.
Nasa bang? Na may kapitbahay?
Oo.
Diha ka, oh, lingkod diha, diha, istorya sa ta. Katong saad na ko nga bugas gahapon nga nagpalit ka. Hindi ba yung kumatag ko? Imo na na ha.
Salamat kay Kol.
Sana makatulong yan. Makatabang na. So thanks God guys na natuntun ko yung kubo nila guys oh. At dito yung bata. Okay na yung tuhod.
Okay na sir. Okay na. On.
So ito pala guys natuntun, may manok din sila, may aso. So kawawa naman yung sitwasyon nila. No? So may gani dong kay nakita ta ka. I-focus natin yung bahay nila maya guys ha. Interviewin ko muna itong bata. Layo mo silingan re.
Layo.
Layo. Yung punso ni George kasi guys, dun yun banda guys. So naghanap pala sila ng saging kaya naapakan yung punso. Yung eskwelahan re, layo kayo?
Layo eh.
Baktas ka.
Mm.
Pastilanan. Yun yung sitwasyon guys oh. Unsa man na diha? Kasapa na diha?
Oo.
So sa gilid ng ilog pala sila guys. So yung aso ba, tahol ng tahol. May kanami manok Bisaya no?
Naa kay si Papa kusog kay mo kuan mo buhi.
Ano ba?
Naa na gusto sa pagkabata god.
Oh, diha lang sa ka ha. Unsa may maistorya naman kita kag bugas?
Salamat yan ni Kol.
Sige sige, gamay ra na. Ikabalaka natay grasya, may grasya tayo, may panalangin tayo. Hindi lang 'yan. Hindi lang 'yan yung ibigay ko sa iyo, sa inyo. Kailangan ko ma-meet yung ano mo, yung magulang mo, yung papa nimo, kung mauli. Ayok lang ka ha, kay videohan sana ko ni Dre yung silipin ko muna dyan guys. Oh. Kung ano to dito. Gilid sa ilog daw to. Tingnan yung sitwasyon sa kubo na guys. Oh. Dara ka dong ha. Yan, giba-giba na kayo. Grabe sira guys oh. Totoo pala may kubo sa dito. Yan oh, kawawa naman yung sitwasyon guys. Ah, ilog pala guys oh. Pastilan. Buti na lang tuntun ko tong tirahan na bata. Sabi na Tilyo. Oo. Yan, may kulungan sila oh. Sus, pag bumaha ng lakas, delikado to eh, wala nang zero guys oh.
Pastilan. Maya, lapitan natin yan sa loob guys. Yung tinirahan nila. Paano pag ano guys, pag umulan, basa sila. Ayan oh. Pastilan, andun yung bata sa sagingan guys sa loob oh. Ay nako. Abang-abang guys sa mga updates ko dito sa bata guys. Medyo takot kasi ako sa aso. Sagdi lang. Lapitan ko lang yan maya-maya. Saglit. Kawawa naman. Dali, dali dong. Dali tayo istorya, dali. Marami pa akong itatanong. Ito yung sitwasyon na guys. So, sa likuran, banda likuran siguro to guys. Bahay nila. Ibili lang sa dada. Ano na naisulod. Di, istorya sa ta dre. Nag-eskwela ka?
Oo.
Unsa may grado nimo?
Grade 8.
Grade 8 daw guys. Sayang guys, wala akong dalang pera ngayon kahit 50 pesos man lang o 20. Naiwan ko kasi sa bahay. Pila mo kay igsuon day?
Walo.
Nge, daghan naman day. Bunso ka no? Wala naman kay kasama dire. Nangiminyo na sila?
Oo.
Ah, yan guys. Ayan guys, bunso pala sila guys, no? Siya. Kita niyo naman yung sitwasyon sa tinitirahan nila. Kawawa naman. Mingawa dyan, wala may kuryente.
Wala.
Solar, wala po no? Pastila na. Yan, nagpapasalamat ako sa panahon guys na natuntun ko yung tinitirahan na binatilyo. Mahulog ka. So, ito pala ang sitwasyon. Walang kapitbahay, walang kuryente, walang solar. Unsa may kanon nimo diha, mga unta? Gutom ako. Nagdungag ka?
Saging.
Ano saging?
Lungag saging.
Magdungag pa pud ka, wala kay dinungag.
Wala.
Eh, magsaing ba siya ng saging? Unsa may paniudto nimo? Alas 3 na maron. Unsa may gidungag nimo kanina?
Kaning kuan. Muting kahoy.
Ah, kini oh, kamuting kahoy kasi ito guys oh. Buti na lang nagtanim sila dito nito. Oh. May manok Bisaya din sila guys oh. Pantawid gutom pag may benta sila. Saging lang dahil mo kuan dahil yun ang advantage sa may pera guys kasi yung mga mahirap, yung iba ngayon kinakain, saging lang, kamote. Pero yung mga mayaman may kaya sa